Alright. Good morning sa lahat. Alauna na. Maganda ka pa ba?
Para makita yung ano yung
Siyempre,
video mo siya.
bago tayo magpatuloy, gusto lang namin pasalamat sa lahat ng mga umattend ng street party. Umulan man, nakasuporta pa rin kayo kay Kulasa. Salamat sa lahat ng mga street party goers ng Caloocan, Malabon at Tondo. Siyempre, happy birthday sa ating celebrant ngayon, Danilo Boy, Ibay, and Rose Rosales, ang Amanda page ng Batang 90s Campus TV.
Si ex-mom dancer.
Ayan. So, announce lang natin. Last year December 2022, nagkaroon ng street party sa 9 Avenue sa Wakwak Court. So, powered by Audio Red. So, namili kami ng 90s Hataw Sayaw. So, pumili kami sa mga party goers ng mananalo ng Batang 90s Campus TV Classic T-shirt. At meron tayong napiling mananayaw nung gabing yon. So, ngayon, tawagin na natin at bigay natin yung price niyang Batang 90s Campus TV T-shirt.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
<laughs> Ayan na, dinudumog na tayo. Pasensya na kung umabot to na isang taon. Alam namin matagal. Dahil masyadong busy ang Batang 90s Campus TV. Pero tinupad pa rin namin yung pangako namin.
SKRJ na.
So again, tawagin natin ang nanalo ng 90s Campus Sayaw sa 9th Street, Wakwak Court, Street Party. The South Shoutout! SK Chairman RJ Seguilla!
Nasaan na yun? Nasaan na yun? Nawala na. Ayun pala. <laughs> Putang ina mo. I love you, RJ!
Ala, naliyak mo, tangina. Yay, pasukat lang, Yay.
Congratulations! Ang dami naglalaway sa'yo!
Ayan, so si SK Chairman RJ Sergilla, inanalo natin last year. So yun yung Batang90s Campus TV natin.
Dati sumasayaw lang, ngayon chairman na, di ba?
Dating sumasayaw ngayon, chairman na.
Eh.
Let's acknowledge SK Chairman RJ Sergilla, the Batang90s Campus TV GM Compound Chapter.
Aray ko, aray ko, aray ko.
Ano ba ito sasabihin?
0.5.
Maraming maraming salamat po sa Campus TV dahil sa pagbigay ng damit nila. Sa lahat po ng party goers dyan, eh, mag-iingat po kayo palagi.
Salamat din!
Thank you, SK Chairman. Siyempre, bago na magpatuloy, tawagin lang natin yung meron pa isa tayong winner, si Daniel. Si Daniel Potol, yung nanalo natin ng isang Batang90s Campus t-shirt. So wala siya ngayon, pero ibibigay pa rin natin yung pinangako natin t-shirt. So ngayon, bago tayo patuloy, tawagin muna natin yung isang one of the organizer natin. Siyempre, walang iba, Kagawad Milet Maria Kulasa.
Kagawad talaga. Kagawad talaga. Hindi. Thank you. Hindi. <laughs> Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Hindi. Rain or shine, wala talaga ako masabi sa inyo. Bata ka. Thank you, thank you. Hindi, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Batang Campus, Batang 90s Campus TV, Batang Kakalo, Batang Malabon, Batang Tondo, Rain or shine, tuwing magpapaparty ako, umuulan talaga pero nakasuporta kayo. Maraming maraming salamat sa inyo. Ha? Ano? Hindi, in behalf of, sa beneficiary ko, alam niyo naman, tuwing nagpapaparty ako, lagi ako may beneficiary. Yung beneficiary ko kasi hindi na makakalabas dahil umuulan. Actually, bedridden yung beneficiary. Pero nagpapasalamat ako sa suporta ninyo dahil lahat ng malilikom natin ngayong gabi mapupunta po sa kanya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you!
Maraming salamat, Kagawad. Again, nagpa-party tayo hindi lang para sumayaw, magsayaw, uminom, kundi para tumulong sa isang beneficiary natin. This is a dance for a cause. It's a dance fundraising ng Batang 90s Street Party Goers ng Caloocan, Malabon, Tondo. And shout out to all party goers ng buong Pilipinas. Again, itong street party na to, ang kikitain nito ay mapupunta sa isang beneficiary natin na merong masamang karamdaman. So, hindi na natin siya makapalabas ngayon o matatawag dahil sa masamang panahon. So, makakaasa kayo na itong kinita ng street party na to ay mapupunta sa tamang tao, sa tamang paraan.
Hi, Didi! <laughs> Ang gwapo.
Again, maraming maraming salamat.
Again, this Batang90s Campus TV ang hari ng street party!
Get out!